Magandang araw! Ako si Eric Estrabo at tara, i-ProofVid natin ang SONA 2024. Nabanggit ni Pangulong Marcos na isa ang Pilipinas sa mga best performing economies ng Asia. Ayon sa International Monetary Fund, kahit bumagal ng 5.6% ang ekonomiya ng bansa, patuloy pa rin itong lalago kahit may mga global challenges at policy tightening. Inaasahan pa rin lalago ang ekonomiya ng 6% sa katapusan ng 2024 at 6.2% sa 2025. Kung pagbabasihan natin ang medium-term fiscal framework, hindi natupad ng gobyerno ang fiscal targets noong 2023. Ang 2023 GDP growth natin ay 5.6%, mas mababa sa target na 6.5 to 8% kada taon. At ang inflation rate ay 6%, mas pataas naman sa target na 2 to 4% kada taon. At muli, ako si Eric Estrabo at ito ang ProofVid. Maraming salamat, like, share, and follow.